Welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang buhay ng isang senior at kung bago ka pa lang sa aking channel, subscribe lamang po ito, like, comments and share at hit notification bell for my new video update. Let's start and go. Kalbaryo sa buhay ng isang senior, pagdating ng sixty year old ako'y kabilang na sa walang trabaho. Sa ayaw at gusto ititiwalag na bilang retirado, paano ang buhay kung wala man lang ni isang sentimo? At walang natanggap sa tagal ng panahon ng pagseserbisyo. Kahit ka magaling at pinakamahusay sa inyong kumpanya. Wala nang magagawa, kahit sabihin mong ikaw ay malakas pa. Ito'y pamantayan at mga palakad saan mang ahensya. Ordinaryo ka na lang sa ating lipunan, sa paningin ng iba. Pagdating ng pitumpu, ay unti-unti na, itatabi ka na, mga kaibigan, dating kasamahan, mga kakilala. Mababawasan na ang mga sosyalan at pagkikita-kita. Huwag ka nang magtangka na sabihin ikaw ay pwede pa. Kahit mga bata, bagong henerasyon, hindi ka kilala. At walang paggalang sa pagkatao mo ay walang halaga. Huwag kang magtatampo, kahit na ganoon ang ugali nila. Tanggapin na nating tayo ay patungo sa ating pagtanda. Pagdating ng walumpu, ay unti-unti rin na itatabi ka ng iyong pamilya. Kahit marami pa ang naging anak mo, may pamilya na rin sila. Ikaw ay mag-iisa sa buhay mo ngayon kung ikaw ay balo na, dili kaya naman ay kayong dalawa, kung mabubuhay pa ang iyong asawa. Huwag kang malulungkot kung dalawit dili ng iyong mga anak. Pagkatabala rin sa paghanap buhay upang sila ay umunlad. Kung mayroon kang apo na siyang tumitingin, ikaw ay mapalad. Magpasalamat ka kahit hindi naman nila ito responsibilidad. Pagdating ng siyam na po, tila baga ikaw ay nalalapit na, sa huling hantungan ng buhay mong taglay ay mamamaalam na. Salamat sa Diyos, sa bigay niyang buhay, mayroon kayang ibinunga. Sa iyong gunita, kahit sa isipang hindi na maalaala. Sa iyong paglisan at pagbabalik mo sa puong may kapal. Magandang itanong kung ikaw ba naman ay may maiiwan. Kahit alaala, mga magawa mo sa iyong pamilya at sa pamayanan. Magsilbing halimbawa sa mga kabutihan, maging kabanalan. Sa edad mo ngayon kung kakayanin pa ay magsaya na lamang. Kung kaya ng tuhod ay maglibot-libot at pumasyal-pasyal. Kung mayroon mang pensyon, kainin ang gusto at laging maglibang. Pagkat bukas makalawa ay mamamaalam na sa mundong ibabaw. Kung may panahon pa, huwag kalimutang gumawa ng tama. Sa kabilang buhay ay nakatitiyak na mana na gana, sa mata ng Diyos nakikita niya kabanalang ipinunla.
At magbalik loob at magpakabuti habang nasa lupa, at sana naibigan niyo ang aking maikling salaysay tungkol sa buhay ng isang senior na buhay ay samantalahin hanggang malakas pa kahit anong hirap sakit na nararamdaman, sa bawat segundo, minuto at oras sa atin buhay, mas masarap pa rin mabuhay. At muli please subscribe, like and share at hit notification bell for new updates sa aking video. Salamat po.